Maaga pa lang bumangon na kami ng bunso ko, pero dapat tulog pa yan. Medyo lutang pa nga ako dyan, kasi halos buong magdamag, pagising-gising siya at paubo-ubo. Alam niyo na, pag may nararamdamang hindi maganda o may sakit yung mga anak natin, ramdam na ramdam natin bilang isang magulang. Naisipan ko ang lumabas muna ng bahay para magpahangin. <laughs> Wow! Magpahangin! Madilim pa nga sa labas at wala pa ang haring araw, sumagi sa isip ko ang pangarap ng aking panganay, yung magkaroon ng teresetas ng bahay habang pinagmamasdan ang maraming kabahayan. Mag-aalas 5:30 na nga nang maisipan kong bumili ng pandesal. Dali-dali ako lumabas para bumili. Hello guys! Ako nga pala si Ronald, ang inyong travel buddy papuntang bakery. Habang ako nga'y naglalakbay, naalala ko ang aking mga magulang. Para malaman mo pala yung pakiramdam nila, kailangan mo munang maging isang magulang. Huwag lang manggugulang. Malapit na nga ako sa may pamilihan. Wow! May effects pa! Charan! Nakabili na nga ako ng pandesal. Wow! Hindi na nga ako nag-video sa may pamilihan. Baka sabihin nila, vlogger yarn. Habang papauwi na nga ako, may nakita akong something. Uy, bulalakaw. Kaya nga wala pang isang segundo, nag-wish na ako. O baka naman maniwala pa kayo, pandagdag lang sa aking kwento. Pagdating ko nga ng bahay, dumiretso kagad ako sa aming kusina para magsaing. Ihahanda ko na kasing babaunin ng aking panganay bago siya pumasok ng school. Pag magsasaing ako, dalawang beses kong hinugasan yung bigas. Di na nga rin pala ako gumagamit ng rice cooker mula nang tumaas ang kuryente. Pero yung kaldero, pwedeng-pwede pang gamitin. Hugas-hugas, mekos-mekos, istorbo naman ang alarm na yon. Ano naman kayang ulam ang lulutuin ko ngayon? Dapat yung pinakamabilis at pinakamadali. Dahil abot kamay ang kahirapan sa panahong ito, itlog muna ang ipapabaon ko. Oversupply na daw kasi. Hinugasan ko nga ang mga itlog ng very hard. Minsan kasi may mga nakadikit pang tae. Hindi kasi basta-basta ang pagluluto ng itlog ah. Kitams, hindi basta-basta dahil lulutuin ko ang mga itlog sa ibabaw ng niluluto kong sinaing. Sa panahon kasi ngayon, kailangan nating magtipid. Kaya nga sinasabihan ko yung anak ko eh, "Nak, hindi tayo mayaman. Kung yayaman man tayo bukas, bakit hindi pa ngayon?" Isa-isa ko na ngang nailagay yung mga itlog sa ibabaw ng sinaing. Wow, galing! Antayin na nating maluto, tsaka natin takpan. Siyempre may naisip ako, lagyan ko ito ng asin. Wala lang, naalala ko lang yung mga magulang ko pag nagluluto sila ng sinaing. Nung matapos ko na nga ang ginagawa ko, kumain na kami ng bunso ko habang natutulog pa yung mag-ina ko. Bonding muna ng magkamukha.
Doon sa pinagbilan ko, marami siyang pandesal. Marami siyang, pag bumili ka ng 40 pesos, marami.
Hindi na ako magtataka kasi dati konti lang pero wala silang competition. Pero nung nagkaroon na sila ng kalaban, oo, nagkaroon na silang kalaban.
No, no.
Saan na ba tayo? Yun na. <laughs> Saan na ba tayo, Tong? Saan na ba yung pag-usap natin? Nagpapalagay siya ng peanut butter. <laughs> Tinidor ang gamit ko. <laughs> Ito. Yan. Siyempre bago kumain, sinasabi mo muna sa kanila na kailangan maghugas muna sila. Kaya naghugas siya ng kamay. Hindi nila lang nakita. Alam mo nung nasa abroad ako, pag uminom ka ng kape, dapat ganito.
Then,
Creamy.
yum, pinye, pinye,
Creamy. Sabihin mo, creamy.
creamy,
Sabihin mo, creamy.
creamy,
Mas yummy.
yummy.
<laughs> Ano yun? Ano to? <laughs> Creamy.
Bago tayo magtapos sa kwentong ito, isa munang paalala. Maikli lang ang panahon parang ang kwentong ito. Maglaan tayo ng oras para sa ating mga mahal sa buhay. Dahil darating ang araw, di man tayo magkita-kita, may naiwan tayong alaala. Hanggang sa muli nating pagkikita.